Ayan mga idol, pasensya na po sa pag ano ha, sa pagputol nung ano, ng video ko kanina, yung una. Pero naka ano na, naka-upload na. Pasensya na kayo. Kasi talagang hindi na nakakaano ng mahaba eh. Kaya ito ngayon, pangalawa. Ito. Ano. No. Lagyan natin ng malunggay. Lagyan natin ng malunggay yan. Yan. Ayan oh. Hmm. Yun yung hinimay namin kahapon. Yan. Lagyan natin ng maraming malunggay. Na. Mo ha. Ito. Lagyan muna natin dito ulit. Okay, lagyan muna ulit natin. Tapos, haluin kasi natin eh. Yan. Para parehas ang laban. Yan o. Yan o. Yan. Para magkaparehasan, para lahat ay may malunggay. Yan. Dami malunggay oh. Yan o. Lagyan pa natin. Para ano. Yan. Yan. Haluin natin. Yan. Talagang masustansya to. Makakaano ito sa ating katawan. Ah, kumbaga sa ano, balance. Mababalance ang ating ano nito, ang ating katawan. May malunggay, may papaya at saka may lab, may labong. Pinakang-balance sa katawan natin yan. Yan. Ngayon, kuha natin to. Kuhain natin ang gata. Ang kauna ang ito ang tinatawag na unang gata. Purong-puro ito, purong-puro. Wala itong tubig. Talagang ano sabi ko sa nagata, uh, puruhin ninyo. Yan o. Yan o. Oh. Tapos ngayon, pakukuluin natin. Huwag ninyong haluin. Huwag muna ninyong haluin para ano, pakulo-kuluin ninyo ng konti. Yan. Dito muna to. Hawakan natin. Yan. Ito. Yan o ah. Yan. Hanap tayo ng sili. Ayan, sili. Sili, tuyo na. Tuyo na sili. Oh, wala na sili. Yan, wala na. Pero, pwede pa siguro. Yan, pwede pa yan. Yan. Ito. Ito. Yan. Yan natin na sili. Isa lang. Ah, dalawa. Tapos, ang gagawin natin ay, ano ba yan?
Uh, pahina muna natin. So, ayan. Tapos lalagyan natin ng ano, yung anak ko makulit. Ito, oh. Balance po yan sa ano, sa katawan natin. Sa ating kalusugan, balance po yan. Yan, ito. Yan. Ngayon po, yung ganyan, ang gagawin naman ninyo, haluin ninyo. Yan, kasi kumulo na siya eh. Luto na yung malunggay niyan. Ngayon, ang gagawin natin, palibasa ay ano na, oh, malapot na. Oh. Ganda ng ano, oh, malapot na nga sa ano niya. Oh. Tikman muna natin. Hmm, yummy. Yan. Ngayon po, ganyan. Lagyan natin ng kaunting suka. Ngayon, paglagay nyo ng suka, huwag nyo ring haluin. Bayan nyo siyang kumulo. Yan, ganyan. Kaunting suka lang. Ano po? Yan. Oh, pasensya na po. Ito po ang luto ng gulay. Yan. Yan ang masarap. Oh. Po, maraming pong salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa tumatangkilik ng aking mga video sa YouTube at Mapareels sa F B World. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Naway gabayan pa po tayo ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng ating pamumuhay at sa ating mga pamilya. Maraming pong salamat ulit.